Ang araling ito ay nakaangkla sa M E L C o tinatawag na Most Essential Learning Competencies sa Filipino nine na may layuning na ipaliliwanag ang pananaw ng may akda tungkol sa paksa batay sa napakinggan at naipaliliwanag ang mga kaisipan, layunin, paksa at paraan ng pagkakabuo ng sanaysay. Zai Hui Makahenyo! Kamusta ang araw ninyo? Okay lamang ba kayo? Sana ay nasa mabuting kalagayan kayo. Narito na muli ang M A K T V version two point oh upang maghatid sa inyo ng panibagong kaalaman at saya na dito nyo lamang mararanasan. Ngunit bago natin simulan ang ating talakayan, ay tayo munang manalangin. Panginoong Diyos, pinupuri at lubos ka po naming pinasasalamatan sa araw na ito. Maraming salamat po sa mga biyayang patuloy niyong ipinagkakaloob sa bawat isa sa amin at lalo't higit sa aming mga pamilya. Panginoon aming Diyos, kami po'y sumasamo sa iyo na naway kami iyong gabayan sa aming talakayan. Puspusin mo ng karunungan ang isipan ng bawat isa at buksan ang isipan upang ang kaalaman na kanilang matutuhan ay kanilang magamit sa aming pamumuhay. Muli, Panginoon, ang iyong paggabay ang aming itinataas sa iyo. Hinihingi po namin ang lahat ng ito sa pangalan ni Jesus na aming dakilang tagapagligtas. Amen. Ang susunod na bansang tampok natin ngayon ay ang bansang Taiwan. Alam mo ba na ang opisyal na pangalan ng Taiwan ay Republic of China or R O C? Hindi dapat itong ikalito sa People's Republic of China o P R C na siyang nagpapahayag ng soberanya sa mainland China. Ang Mandarin Chinese ang opisyal na wika sa Taiwan, ngunit marami rin ang nagsasalita ng Taiwanese, Hakka at iba pang mga wika. Ang Taiwan ay kilala sa kanyang matatag na ekonomiya at high-tech industries. Ilan sa mga kilalang kumpanya mula sa Taiwan ay ang Asus, Acer at Taiwan Semiconductor Manufacturing Company o T S M C. Ang Taiwan ay mayaman sa sining at kultura. Kilala ang bansa sa mga tradisyonal na festivals, kagubatan at mga museum. Ang National Palace Museum sa Taipei ay nagtataglay ng kahanga-hangang koleksyon ng Chinese art. Ang mga sinaunang kultura at relihiyon tulad ng Buddhism at Taoism ay malaganap sa Taiwan. Ang mga templo tulad ng Longshan Temple sa Taipei ay nagbibigay ng pagmumulan sa mga tradisyonal na ritual at seremonya.
Ang women empowerment ay isang makapangyarihang konsepto na naglalayong bigyang diin ng karapatan at kahalagahan ng kababaihan sa iba't ibang larangan ng lipunan. Sa pag-unlad ng panahon, naging pangunahing layunin ng mga kilusang pangkababaihan ang pagtataguyod ng pantay-pantay na oportunidad, pagrespeto sa kanilang dignidad at ang pag-akda sa isang lipunan kung saan ang bawat babae ay may kakayahan na mamuno, magtagumpay at maging ganap na bahagi ng pag-unlad ng bansa. Para sa pagpapatuloy ng ating magandang nasimulan, nais ko munang pasayahin ang bawat isa. Naghanda ako ng isang laro na siyang magbibigay ng ngiti at saya sa inyo. Ang larong ito ay tatawagin kong Guess Who? Para sa ating panuto, ibigay ang mga pangalan ng mga kilalang kababaihang nagtagumpay at nagbigay ng karangalan sa ating bansa sa iba't ibang larangan batay sa larawang ibibigay ng guro. Para sa unang bilang, para sa ikalawang bilang, para sa ikatlong bilang, para sa ikaapat na bilang, para sa ikalimang bilang. Mahusay! Talaga nga namang kilalang kilala nyo na ang ilan sa mga makababaihang nagtagumpay at nagbigay karangalan sa ating bansa sa iba't ibang larangan. Gampanin, iyong alamin. Para sa ating panuto, ang gawaing ito ay mahahati batay sa inyong kasarian. Bilang isang babae at lalaki, ano-ano ang mga gampanin ang nalalaman mo at dapat isakatuparan? Magbigay lamang ng tiglilimang gampanin o roles. Para sa mga kababaihan, para naman sa mga kalalakihan. Magaling! Tunay ngang nakilala ninyo ang ilang mga gampanin na nararapat gawin ng isang katulad mo. Tandaan, ang kahit anumang kasarian ay hindi dapat maging hadlang sa kung paano ka makikitungo sa iyong kapwa at lalaban sa mga hamon sa buhay. Aling Pasing, anong say mo?
Para sa ating panuto, suriin ang pahayag sa bawat bilang. Ibigay ang inyong sariling pananaw. Sa pagsagot, sabihin ang katagang I believe at magtatapos sa katagang and I thank you. Para sa unang bilang, ang pagmamahal ay walang pinipiling edad, lugar o panahon. Ito'y hindi kumukupas. Walang sino man ang makapagdidikta sa dalawang pusong may pagmamahalan at paninindigan. Para sa ikalawa, ang pamilya ang itinuturing na pundasyon ng lipunan. Nakatutulong ang buong pamilya sa pagkakaroon ng matatag na lipunan. Subalit, totoo nga kayang ang ina ang siyang may pangunahing gampanin upang mapanatiling buo ang pamilya? Para sa ikatlong bilang, pakikilahok ng mga kabataan sa mga kilos protesta upang ipaglaban ang isang partikular na issue. Ang sanaysay, pagkakabuo nito at ang idioma. Ang sanaysay ay isang matalinong pagkukuro ng sumulat tungkol sa isang paksa. Ito ay isang genre o sangay ng panitikan na nasusulat sa anyong tuluyan na maaaring tumalakay sa anumang issue sa kapaligiran na nasusulat maging sa anyong tao, hayop, pook, pangyayari, bagay at guni-guni. Ayon kay Alejandro Abadilla, ang sanaysay ay pagsasalaysay ng isang sanay. Kaya't ang sino mang susulat nito ay nangangailangan na may malawak na karanasan, mapagmasid sa kapaligiran, palabasa o nagsasagawa ng pananaliksik tungkol sa paksang napiling isulat. Nararapat na mag-focus sa isang paksa lamang at maghanda ng balangkas upang magkaroon ng kaisahan ang daloy ng mga ideya. Sa ganitong uri ng panitikan, mahalaga ang pananaw ng may akda sapagkat nasasaad dito ang kanyang mga ideya, opinyon hinggil sa isang issue o paksa. Ipinakikita rin dito kung ano ang nararamdaman ng may akda sa paksa. Sa pagsulat ng sanaysay, kinakailangan na alamin muna ng may akda ang kaisipan, layunin at paksa na kanyang nais bigyan ng pansin dahil dito malalaman kung ano at tungkol saan ba ang akdang ito. Dito, maaari ring gumamit ng mga idioma upang mas mapatingkad at mas mapaganda pa ang mga salita at parirala na mababasa sa isang sanaysay. Ano ba ang idioma? Ang idioma ay isang matalinhagang pagpapahayag ng isang ideya. Malayo ito sa komposisyonal na paliwanag ng isang ideya kung kaya't ito ay tinuturing na hindi tuwirang pagbibigay kahulugan. Mga halimbawa, bukas ang palad na ang ibig sabihin ay matulungin. Taingang kawali na ang ibig sabihin ay nagbibingi-bingihan. Buwayang lubog na ang ibig sabihin ay taksil sa kapwa. Malaki ang ulo na ang ibig sabihin ay mayabang. Pantay na ang mga paa na ang ibig sabihin ay patay na.
Sanaysay. Para sa ating panuto, pakinggang mabuti ang sanaysay na inyong maririnig. Kumuha ng papel at ballpen upang maisulat ang lahat ng mga mahalagang puntos na nakasaad sa sanaysay na inyong maririnig.
Ang kababaihan ng Taiwan, ngayon at noong nakaraang limampung taon. Isinalin sa Filipino ni Sheila C. Molina. Ang bilang ng populasyon ng kababaihan sa mundo ay limampu't isang porsyento o dalawang porsyento na mataas kaysa kalalakihan. Maaring isipin ng ilan na ang kababaihan ay nakakuha ng parehong pagkakataon at karapatan gaya ng kalalakihan. Ilang kababaihan lamang sa buong mundo ang nakakuha ng pantay na karapatan at paggalang tulad ng kalalakihan. Ang tungkulin at kalagayan ng kababaihan ay unti-unting nagbago sa nakalipas na limampung taon. Ito ay makikita sa dalawang kalagayan. Una, ang pagpapalit ng gampanin ng kababaihan at ang ikalawa ay ang pagpaunlad ng kanilang karapatan at kalagayan. Nakikita ito sa Taiwan. Ang unang kalagayan noong nakalipas na limampung taon, ang babae sa Taiwan ay katulad sa kasambahay o housekeeper. Ang tanging tungkulin nila ay tapusin ang hindi mahalagang gawaing bahay na hindi natapos ng kanilang asawa. Ang mga babae ay walang karapatang magdesisyon dahil sa kanilang mababang kalagayan sa tahanan. Ngayon, nabago na ang tungkulin ng mga babae at ito ay lalong naging komplikado. Sa bahay ng mga Taiwanese, sila pa rin ang may pananagutan sa mga gawaing bahay. Ngunit sa larangan ng trabaho, inaasahang magagawa nila kung ano ang nagagawa ng kalalakihan. Sa madaling salita, dalawang mabibigat na tungkulin ang nakaatang sa kanilang balikat.
Ang ikalawang kalagayan ay pinatutunayan ng pagtaas ng kanilang sahod, pagkakataong makapag-aral, at mga batas na nangangalaga sa kanila. Karamihan sa mga kumpanya ay nagbibigay ng halaga sa kakayahan ng babae at ang mga kinaukulan ay handang kumuha ng mga babaeng may kakayahan at masweldohan ng mataas. Tumataas ang mga pagkakataon na umangat ang babae sa isang kumpanya at nakikita na ring may mga babaeng namamahala. Isa pa, tumaas ang pagkakataon para sa mga babae pagdating sa edukasyon. Ayon sa isang estadistika mula sa gobyerno, higit na mataas ang bilang ng mga babaeng nag-aaral sa kolehiyo kung ihahambing sa kalalakihan makalipas ang limampung taon. At ang huling kalagayan ay ang pagbabago ng mga batas para sa pangangalaga sa kababaihan ay nakikita na rin. Halimbawa, Ang Accton Incorporated, isa sa nangungunang networking hardware manufacturer sa Taiwan. Ginawa ng isang taon ang maternity leave sa halip na tatlong buwan lamang. Ang gobyerno ng Taiwan ay gumagawa na ng batas sa pagkakaroon ng pantay na karapatan upang higit nilang mapangalagaan ang kababaihan. Bilang pangwakas, naiiba na ang gampanin ng mga babae at higit itong mapanghamon kung ihahambing noon. Ang kanilang karapatan at kahalagahan ay binibigyan na ng pansin, ngunit hindi ito nangangahulugan na ang mga babae ay tumatanggap na ng pantay na posisyon at pangangalaga sa lipunan. Mayroon pa ring mga kumpanya na hindi makatarungan ang pagtrato sa mga babaeng lider nito. Marami pa ring kalalakihan ang nagbibigay ng mabigat na tungkulin sa kanilang asawa sa tahanan. Ito ay matuwid pa rin sa kanila. Marami pa rin dapat magbago sa kalagayan ng kababaihan sa Taiwan at malaki ang aking pag-asa na makita ang ganap at pantay na karapatan nila sa lipunan.
Mga katanungan. Paano sinimulan ang sanaysay? Ano ang layunin ng sumulat nito?
Patunayang nag-iwan ng isang kakintalan sa isipan ng mambabasa ang wakas na bahagi nito. Tunay ngang lubos ninyong naikintal sa inyong isipan ang ating aralin sa araw na ito. Kaya sa puntong ito ay dadako naman tayo sa pangkatang gawain. Kung ikaw ay nasa paaralan ngayon, maaaring bumuo ng pangkat kasama ang mga kaklase upang gawin ang susunod na gawain. Kung ikaw naman ay nasa inyong bahay, maaari ka namang pumili at mag-anyaya ng ilang miyembro sa inyong pamilya upang maging epektibo at maisakatuparan ang gawaing ito. Para sa ating panuto, ang klase ay hahatiin sa apat na pangkat. Bawat pangkat ay may nakaatang na gawain na dapat gawin. Bibigyan lamang kayo ng sampung minuto upang paghandaan ang inyong gawain. Para sa pangkat isa, debate. Ang inyong paksa ay katayuan ng kababaihan noon at ngayon sa ating bansa. Para sa pangkat dalawa, talk show na may paksang kahalagahan ng mga babae sa lipunan. Pangkat tatlo, direct ko, act mo. Para sa inyong paksa, Pilipina. Pangkat apat, slogan. Ang inyong paksa ay kahalagahan ng mga babae sa lipunan. Narito naman ang pamantayan sa pagmamarka. Ilaw ng tahanan. Ang ilaw ng tahanan ay isa ring idioma na madalas natin gamitin sa kahit anumang uri ng pagsulat, malikhain man o hindi. Ang ilaw ng tahanan ay nangangahulugang ina. Bilang isang anak, paano mo maipakikita at maipararamdam ang pagmamahal sa iyong ilaw ng tahanan? Karanasan, ating pakinggan. Sa pagsulat ng isang sanaysay, bakit kinakailangan na malaman ng may akda ang kaisipan, layunin at paksa? Mahusay! Talaga naman ang inyong utak ay hitik na hitik sa karunungan at nasagutan ng mga katanungan. Upang malaman at mataya ang inyong mga natutunan, halina't sagutan ang inihanda kong katanungan. Para sa ating panuto, basahin at unawaing mabuti ang bawat katanungan. Pagkatapos ay isulat ang titik ng tamang sagot sa sagutang papel.
Isang panibagong araw na naman, mga kahenyo, ang ating nalampasan. Maraming salamat sa inyong panonood at partisipasyon sa ating naging talakayan. Baunin ang nakuhang aral, i-apply sa inyong tahanan, at palawakin pa ang inyong kakayahan. Ito muli ang M A K T V version two point oh. Hanggang sa muli, paalam!